Wow! Lamig. Ang ganda na ang mustasa. Mga ilang weeks na lang at makakapag-ani na po kami.
Gigilawin ka na ba? Buhay dito oh.
Buhay, mama.
Buhay na yung mga lipat ko.
Wow.
Sa kuwan ito eh. Hinabol ko sa ulan, tag-ulan.
Maigi po't naganda na ang panahon. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay ako po ay maghapong naririto sa kwarto dahil grabe po ang lamig. Tapos ay ako'y late na din naligo at kaninang umaga ay sobrang lamig ng hangin mga kadilag, pati tubig. Kaya kuwan, hapon na po naligo. Tapos ngayong mga kadilag hapon ay ako'y lalabas dahil ako'y bibili ng Lucky Me Beef. Ako'y may napanood sa TikTok na parang ramen, gagayahin ko iyon. So bali po ako'y bibili sa tindahan mga kadilag ng Lucky Me. Ngayon mga kadilag ay hindi pa rin po tapos ang bagyo. Akala ko po kahapon ay lalabas na ng par ang bagyo. Ay hindi pa rin po tapos. Kaya yun, maulan dito sa amin. Dito po sa amin sa Quezon ay signal number 2. Pero thank you Lord dahil hindi naman po ganayon kalakas yung hangin. Kung yun pong hangin ay malakas ay paniguradong nakakatakot. Butit ano laang, parang kaunting ulan laang ang nararanasan namin dito mga kadilag. Parang sa Bicol region, nakikita ko sa Facebook ay may mga binaha, ganayon, tapos ay may mga naputol na tulay. Kaya yun po, sa mga subscriber po nating nasa sa Bicol region, kayo po ay mag-ingat. Sana po ay kay ligtas. At ako mga kadilag ay pupunta na sa tindahan. Ayan mga kadilag, ako ay nagpunta dito sa kusina, tinahanap ko yung payong, ay di ko makita. Papadilim na kaagad. Ay anong oras pala? Ang alas 4 pala ang po mga kadilag ay ginaya nakadilim ang kalangitan dahil sa ulan. Buti po dito sa amin ay may kuryente pa rin kahit papaano. At hindi po ganayong kalakas talaga ang hangin. At ako po ay lalabas na ng bahay. Lambi, pasok! At naulan. Ito pong aso ko'y nalabas. Oh. Lambi, diyan ka lang. Punta na ako sa tindahan mga kadilag. Wow! Lamig!
Nahangin na din mga kadilag. Nalakas-lakas na ang hangin. Hop. Ah, malamig! Kuya Wey! May bagyo pa din. Kala ko pa na may aalis na ang bagyo. Mga kadilag, at ako'y kukuha na na itong Lucky Me Beef.
Oo.
Bibili na rin po ako ng hambor. Ako'y hindi pa nanananghalian. <laughs> Dalawang itlog, dalawang Lucky Me. Sa ating
63.
ano kuya, hindi ka nilalamig?
Malamig nga pala dito sa labas ay. Ako na may nadala sa loob kanina.
Oh. Ay, ito payong ko ah. Didilim na kaagad. Oh, ay anong oras pala ang. Oh, ma! Ah. Nakapayong ka. Oh, nakabota. Ma, ba't ka nakabota?
Malamig.
Pabalik na ako sa amin, mga kadilag. Ah! Bakit itong payong ko eh, maano ah, hindi matibay. Isa sa patunay na hindi gana yung kalakas ng hangin, mga kadilag dito sa amin, ay walang masyadong dahong ng laglag. Ayan. Narito na po ako sa amin. Ready po ang aking aso na si Lambi. Lambi! Pasok at malamig. Lambi! Ah, si Miguel. Bawal lumabas. At dumiretso na ako dito sa kusina, mga kadilag. Ako'y nagiinit na din mga kadilag ng tubig. Tama-tama ako hindi pa nagla-lunch mga kadilag. Ay, ito'y akin ng ano, dinner at lunch. Kanina late, late ako nag-breakfast ay kaya ako Ayan mga kadilag, at kumukulo na yung tubig. Lalagay ko na po itong Lucky Me Beef. We should stick together. I love you till the day that I die.
Hindi ko ilalagay yung seasonings dahil ako ay may gagawin mga kadilag. <laughs> Sana'y masarap yung napanood ko, yung para daw ramen. Ramen na Lucky Me. Panood ko sa TikTok pa. Ayan, haluin ko lang itong noodles. Ayan, at ito po yung gagawin ko mga kadilag na napanood ko sa TikTok. Sana'y masarap ang result na ito mga kadilag. So, para daw siyang ramen. So, ito yung seasonings ng ating Lucky Me beef. Tapos, naghiwa lang ako ng bawang at saka ito mga kadilag ay kaunting mayonnaise. Tapos ay egg yolk ko. Tapos, paghahalo-haluin ko ito mga kadilag. Luto na din mga kadilag yung noodles. Kaya akin ang inahon. Ayan. Bali, dalawang itlog yung binili ko. Ayan mga kadilag, ito na po yung kinalabasan ng pinaghalo-halo. Ayan mga kadilag, at ito na po yung aking inimbento na Lucky Me beef. <laughs> Na para daw ramen eme. Ayan, yun ang kinalabasan. So, akin na pong ite-taste test itong ginawa ko mga kadilag. <laughs> Natatawa ko sa aking imbento. Ano kaya lasa na ito? Pag di masarap ay magko-comment ako dun sa napanood ko mga kadilag. Pag hindi po masarap. Sarap siya. Masarap! Anong gusto mo?
Mamaya.
Ah, ilalamig. Masarap.
Puro wala ako.
Kumuha ka na. Anong lagay mo? Sarap mga kadilag, promise. Si Indong ay parang di nilalamig, aba. May hambor.
Kayo.
Oh, may hambor. Tinitikman din po ni Indong. Oh, nakataplis. Kala mo talaga. <gasps> Lamig na lamig. Para kang Korean. Sarap, Indong.
Parang wala. Mami.
Para mami. <laughs> Sarap. Ang sabaw, mga kadilag. Tapos ay isasawsaw itong hambor. Kain po. Maingay si Lambit, may mga taong dumating. Kaibigan na Bendong.
Mamumuhol kami.
Saan kayo mangunguhol?
Diyan lang, sa tabi-tabi.
Yun na, sa TikTok na napanood ko yung magko-comment ako. Masarap po siya. <laughs> Ang hindi ko lang nailagay doon sa kanyang recipe ay yung sibuyas na parang dahon. Kulay green. Spring onion yata tawag doon.
The next day.
Ayan mga kadilag, good morning po. Oh, thank you Lord.
Good morning, good morning.
<laughs> Maganda na ang panahon. So ayan, si mama po yung katatapos magwalis dito sa harapan, kaya wala nang dahon. Maigit gumanda na ang panahon. Kagabi nakakatakot at nagsarena. Nag-warning kagabi mga kadilag ang MDRR. Dahil yung level ng water sa Agos ay umabot ng 3.5. Butit bumaba na. Yun ay mga alas 12. Ako'y nagising. Ay, wow! Ganda na ng panahon. Ngayon po ay sisilipin po namin yung taniman. Baka mami, mga natumba na din mamay. Oh, maganda na pa naman ang panahon. Aba, nagsampay na pati dito ah. <laughs> At mainit na po. Wow. Dito sa Kalatita may mga tanim na luyang dilaw sa gilid. Nadag-ano na. Mga buhay na din itong kala tita ah. O mama. Na tito. Tsaka kay tatay ni nanay. Parang maliliit pa itong kanilahan eh. Ayan mga kadilag. Ito na po yung sa amin na taniman. Ito po'y panay mustasa lahat. Hindi na si mama bumili ng pechay at kuwan. Masyado nang madami ha ni mama. Wow! Mga buhay na. Ay, tumba na yung mga nasa gilid. Gawa ng bagyo. Ito po, yung mga mustasa, mga kadilag. Yan ay kumpul-kumpul doon sa may gitna. Ay, ang ginawa ni mama ay inilipat. Ayan. Pinaghiwa-hiwalay. Ganda na ang mustasa. Mga ilang weeks na lang at makakapag-ani na po kami.
Gawin ka na ba? Buhay dito oh.
Buhay, mama.
Buhay na yung mga nilipat ko.
Wow.
Sa kuwan ito eh. Hinabol ko sa ulan, tag-ulan.
Maigi po't naganda na ang panahon. Pero may dilim pa din ng kaunti. Ayo, mainit na.
Buhay.
Sana magtuloy-tuloy na na ganito po ang panahon para kuwan, hindi na bumaha. Kagabi ako'y nagising, alas 12, aba. Dahil doon sa Serena, tapos ay nagising ang dalawang bata. Yan pala mama, nag 3.5 na ang level ng tubig sa Agus.
Alam mo kagabi.
Oo nga. Ay maigi po mga kadilag at humupa na. Kanina chinek ko. At nagmo-monitor naman po ang MDRR dito. Kasi pinopost. Talagang sila ay naka-monitor. Ay parang nasa level 3 na laang. Bumaba na. Ayan, kinakabit po ni mama yung mga harang, mga kadilag.
Pwede wala itong harang at ito kukunin ng manok.
Oo nga, oho. Magaganda pa naman ang iyong tubo ng mustasa. <laughs> Nakidikit-dikit na dito mama, ni, pero okay lang yan.
Binawas-bawasan ko pa nga yan eh. Mas malalaki ito sa diyan oh.
Oo. <laughs>
Bagong kuwan ito eh, kaya malaki. Bagong anong tawag dito?
Bagong.
Bagong kinuha yung lupa. Kaya mataba.
Ah.
Bagong gamas. Ayan ay natamnan na nila ng ilang araw, ilang bisis.
Ah. Ah, ganyan pala yun, honey. Oo nga, parang maliliit pa tong kalatita. Parang mauuna tayo mag-harvest. Ganda po ng panahon. Thank you, Lord.
Nagtatawa na lang ako lagi ng tao.
<laughs> Pinagtatawanan ka lagi ni tatay. <laughs> Abay, ngayon ay, oh.
Kaya pagtawa na.
<laughs> Ito pong saging mga kadilag ay buhay na din, oh. Itong senyorita. Ayun pa, ah. Ayan. Nakakatuwa ang tanim.
Dami lang lupa dito eh.
Mahigit kuwan. Mahigit din nasalanta ito ng bagyo.
Dami ng saging. Pagka ang papa siguro na dito na.
Oh.
Magtatanim na kami sa ikta ng mga saging.
Iya. Malapit-lapit na. Umuwi si Papa.
Wala na yung mga nagtisis ko.
Mamay ka lalabas lang ng bahay. Ganda na ang taniman. Nakakatuwa.
Ma, may aeroplano. Mahigit may mga nakakabiyahe na siguro madami ding delay flights dahil sa panahon kahapon. Ayan. So, ingat po ang lahat. Ano, Mama?
Nakuta. Oop!
Aba. <laughs> Para ka diyang nagsasayaw.
Uy, matutugtong ay sayang. Oh, ito na ako pang nabunso.
Yeah. Binisita lang po namin ni Mama. Baka mamaya eh, nadag-anan ng kung ano eh. Mahigit hindi naman. Hindi naman din natumba.
Mga 2 linggo pa't makakapagkilaw ka na.
Iya. <laughs> Kami pa ibabalik na din sa amin mga kadilag. Ba, nagbibideo ako sa kabila. <laughs> Sign na wala ng bagyo. Nakakapag-video okay na. Oh, tuwan na. Mga din ang tanim ditong papaya, oh. Buhay na. Talambo! Wala si Talambo. Narito na po ako kaagad mga kadilag sa harapan ng bahay. Malinis, oh. Nakapagwalis na din dito. Ayan mga kadilag, at may saging na hinog dito. Hinog na pala ito, mama. Ito ngayong pinapahinog sa balde. Ito po'y galing kay Lolo Edik. Ayan, ito kay Kaka. Ito pa lang ang aking almusal, ang saging. Anong saging ito, mama? Mataba.
Oh,
Atot dan. Aba, malaki yan eh.
kain nga sa doon sa palaya. Aba, nasa kain din si Miguel. Oh.
Nakain din na saging. Silambing ay nakain ng lansones ay.